Okay, for today's video talaga, kung nakita mo na guys, nasulod mi nga balay, wala mi nangawat kundi mga apply mi as katabang labandera, tigluto, guard o driver. So karon, before mi dawaton, si i-tour sa namang balay kung makauyon ba mi or sila, makauyon ba ang among amo kuno kung dawaton mis. Kung nakabantay mi da daol mi sa river, so man ang Lubok River, the famous Lubok River in Bohol, ug man imong sakyan nga mga cruise ship routes lang. So may nagtour-tour mi routes karang-karang nizem. So di ba pagkapatsada sa balay, makaingon na gid tag wow, amazing. So man ni siya, guys. So o di ba habog guys tanan. O di ba mas niya to gitawag nga sala-sala nga daghan kay sala. Ikaw na magpauyon-uyon kung asa gid ka nga sala gusto magtambay. Tiguang naman ka, ikaw na magbuot. Chares lang. So karon mo ni siya. Saka na sad mi dira kaluoy sa Ginoo. O di ba? Gitorta gyud mo kay abi pa lang laog mi. Charis. So bisag asa gid ni sala, lahi gid na mga kwartahan gid na kay anywhere sala. Sala diri, sala didto, kanalan diri, kanalan didto. Pero kaming mga pobre dani, laban lang gid gihapon. Importante nag genhawa. So man siya, guys. O di ba ipakita gid nako unsa siya kanindot ang balay. In fairness, nindot gid siya. Mapapasana all na lang gid mo dari kung makasulod mi nga balay. Di ba? Check na check gyud guys tanan. Anyway, pagkatsada silang chandelier o mga decoration silang dingdingism. Very amazing kayo. Mapapasana all lagi gyud ka eh. How I wish makabalay tagin ani. Charis, of course. Itorta mo sa laing part ng ning balaya. So, feeling gid nako murag munaog ta or mosaka. So mo na siya, guys. O, di ba? Another floor to explore. Charis, o di ba? Kung nakabantay po, another sala na po di siya diri, guys. Ginoo ko. Na po gym gym kung gusto kag kuan, pwede ra ka di mag-gym. Of course, mo na yung elevator nila, guys. So, naka option kung magsaka or magkanaog ka. Of course, nice nga view. Magtanaw ka sa Lubok River. Kay kilid naman siya sa Lubok River, guys. Kaning balaya o. Kita ka na. Pwede ka mo sakay na. Bayad lang ta. Naunsa ka. Charis! So, daghan kay mga afam dire, guys. Mga Koreano, mga Amerikano, uban pa mga matang mananap sa kalibutan. Earth lang. So, Niagi siya. So ako gyud siya video, di ba? Oh. Mao nang pinakaibabaw sa balay, guys. Very amazing. So diri pud nato makita ang swimming pool. And of course, daghan pud kay mga table dira, guys. Bahalag asa ka magkaon, gusto nimo, pili lang gyud. Oh, di ba? Ako giituyok, transparent gid siya. Oh. Kanang botelya, mga empty bottles po nahimong decoration, di ba? Nice gyud kay siya. Iba gyud ang abilidad sa mga Pinoy. The best kung the best gyud ang mga Pinoy. Of course, ipakita gyud nako sa inyo ang swimming pool kay basin na kayo mo nagbuot-buot ako nga na swimming pool. Pues, naa gyud tay swimming pool diri, guys. Oh, mao na siya ang escalator, elevator. At of course, tsada gyud ang mga balay kung naay mga tanom, na mga volakism nga mga roots kadang kaayo. Oh, di ba? So mao na akong giingon sa inyo, guys, na swimming pool, di ba? Nice gyud kaayo, amazing. Pwede ka maligo diha while nagtanaw ka diha sa Loboc River. Inom-inom og wine, snack snack, mo ingko dani man kaha ka. Oh, di ba? Pwede na pud ka maghigda-higda dire oh, para ang entry. Tsada gyud siya paggabi kay hangin og maliwalas kaayo, di ba? So I hope nag-enjoy mo sa pag-watch akong video. Enjoy, have fun, and follow my Facebook page, Lakwatsa ni Franz Mega, and my YouTube channel, it's a Franzmega Vlog. Thank you and mabuhay.